Hi guys, good evening. Dito po kami sa palengke ni Jamaica. Bumili kami ng gulay. Yes. O, ikaw na muna, hawakan mo to. Ganyan, o, dali. Ayusin mo, lakad.
Saan ba tayo pupunta?
Lakad. O, tumingin ka sa dinadaanan mo.
Taxi. Yan, bibili kami ng sa bigas.
Bili tayo bigas.
Diretso lang muna tayo.
Doon, sa bilihan ng bigas.
Oo nga.
Tumabi ka, huwag kang pakitna.
Eh, may ano kasi.
Tumabi ka nga. Daming
Kasi mama la, oh. Yun ang isda, oh.
Diretso.
Yun ang isda.
Diretso, sa bilihan ng bigas. Bili kami ng bigas sa Jamaica.
Bili kami ng bigas. Kasi wala kami sa saing. Ninabihan na kami.
Ayusin mo yung kamera mo. Ang mga bata ko. Kumay ka, dali. Ako. Lakad.
Yan si Mama La. Ito yung labas.
Ay, bili tayo hotdog, may kalika, wait lang.
Bibili po kami ng hotdog. Balik kami. Gusto ko yung hotdog cheese.
Magkano dito?
Mala, mala. Gusto ko yung hotdog na cheese.
Alin yung may cheese dito? Ito. Paano dito?
Mala, oh.
Hotdog ka na, oh.
Mala.
Hmm.
Cute. Yun ang aso.
Hmm. Lakad. Lakad.
Cute ng aso.
Lakad. Lakad.
Sa biga, sa bigasan na tayo. Bigasan na tayo.
Bigas. Ang binili natin ay gulay na pakbet.
Gulay na pakbet.
Pakbet, pinakbet. Ayan, oh.
Ayan, oh.
Tsaka hotdog.
Yan.
O, lakad.
Tapos hotdog.
Ah, ayan ang ulam natin.
Kakanin ko lang. Kaka, kakain lang ako ng hotdog.
Oh, wala pa tayo bigas. Bibili pa tayo.
Hindi pa kami ng bigas.
Bye-bye na tayo. Bye-bye, guys.
Bye-bye guys. Thank you for watching.
Bye, guys. Lakad.